Mayong aga, mga kabombo, subong makaupod naton ang maabtik nga kapitan sang GPS diri sa siyudad sang Koronadal. Kap, mayong aga sa imo.
Good morning, good morning, Bombo Mera, kag sa subong man sa mga kaupod nimo, kag good morning sa tanan nga pumuluyo sang Barangay GPS.
Okay, Kap, para sa imo, bilang amay sang Barangay GPS, anong importansya sang pagdonar sang dugo?
Actually, una-una sa tanan, ang pagdonar sang dugo is kuan, ano nga, ano gid nang isa ka noble way of helping others, di ba? Kay na-experience ta na diri sa barangay nga halos kada semana may gapangayo gid sing dugo. So, amo gani na nga nagakadto diri ang mga taga-Bombo, naghangyo sa akon kon makasuporta ako. Wala gid ako gapangduwa-duwa nga magsuporta gid sini kay sa nasiling ko na, ang amon barangay, amo na ang pinakalapad nga barangay sa nga City of Koronadal. Kag amo man ni ang mga kadam-an sang halos naga, inang natawag bala nga nagakinahanglan sang dugo, no? Inang naga-dialysis. Kay kung minsan gakinahanglan nga magnubo ang ilang hemoglobin, and then kinahanglan gid nila dugo. Kag ako gasuporta gid sina, no? Kag inang gapangayo di dugo, nagasuporta gid ako nga magapangita gid pamaagi nga mabuligan inang mga katawhan nga kinahanglan dugo. Actually, this coming December 13, ang Barangay GPS kag ang Alpha Phi Omega magasponsor man sang bloodletting diri sa Koronadal, no? So, sa hublag man sang Bombo Koronadal, nagasuporta gid ako kung san-o pa man ang ilang bloodletting activities.
So, awhaga, mga kabombo naton, on November 15, Kap, to participate sa Dugong Bombo.
Yes, oo. Sa tanan nga nagapalamati sa subong sa Radyo Bombo, nagapanawagan ako, hindi lang diri sa Barangay GPS, kundi sa 26 ka barangay pa gid nga nalakipan sining City of Koronadal. Nagapanawagan ako sa inyo nga suportahan ta gid ni ang Dugong Bombo nga ginahiwat nila this coming November 15. Kay ini nga purpose sang Bombo Radyo is makabulig gid ini, not only in Koronadal, but siguro sa whole South Cotabato.